Sasakay ako ng jet ski, dala-dala ko yung flag ng Pilipino.
Tatanda at lilipas rin ako.
Bakit nga ba maraming Pilipino ang patuloy na sumusuporta sa mga Duterte, lalong-lalo na dito sa dating Pangulong Rodrigo Duterte, at pati na rin sa kanyang mga anak na sila Vice President Sara Duterte, at sa mga kapatid nito na sila Paolo Duterte, at Basti Duterte? Tara, isa-isahin natin ang mga dahilan. At kung bago ka pa lang sa akin channel, please subscribe and hit notification bell button para palagi kang updated sa mga bagong video na ating ina-upload. Pakishare na rin sa inyong mga kaibigan at sa inyong mga pamilya. Maraming salamat po. Duterte, ang apelyidong galing Davao na patuloy na sinusuportahan at pinaniniwalaan ng maraming Pilipino. Pero bakit patuloy gumagana ang Duterte Magic, ganong maraming nakikitang negatibong mga bagay ang nagawa ng naging pangulo na si Rodrigo Duterte? Ang Duterte administration ang nakapagtala ng may pinakamalaking utang sa kasaysayan ng mga naging pangulo na umabot ng halos 7 trillion pesos sa loob ng 6 na taong panunungkulan. Kung pagsama-samahin ang mga utang ng mga presidente na mag-uumpisa kay Emilio Aguinaldo hanggang kay Noynoy Aquino, ay hindi hamak na mas malaki pa rin ang naging utang ng Administrasyong Duterte. Ang mga pangako ni Duterte na mas marami pa ang hindi natupad kaysa sa natupad.
Dapat malaman natin kung saan tayo ngayon.
Magsimula sa jet ski patungong Spratly Island, 3 to 6 months war on drugs, no endo at no contractualization sa mga empleyado, bigas na gagawing tatlong variant at gawing 15 pesos ang kilo, ang pagtanggal ng Manila rate at gawing parehas ang sahod ng Metro Manila at Mega Manila, ang korupsyon sa PhilHealth noong kasagsagan ng pandemya, ang korupsyon sa DPWH noong panahon ng pandemya, lahat ng naging utang na umabot ng 7 trillion pesos, halos mas lamang pa ang pumunta sa bulsa ng kanyang katribo kaysa sa napagawa sa kanyang mga proyekto na hindi naman dapat. Ang mga inosenteng namatay sa kanyang war on drugs na mapasa hanggang ngayon ay hindi pa rin nakakamit ng pamilya ang hustisya. Ang paggastos ng bilyon-bilyong pera sa Manila Bay sa gitna ng pandemya na tinangay lang ng alon. Ang Duterte administration din ang nagpapasok ng karamihan sa mga iligal na pogo sa ating bansa. Mga kontraktor ng DPWH na karamihan ay Chinese contractor. Hindi Pilipino ang nakinabang sa halos lahat ng pinagawa ng DPWH, kundi mga Chinese. Ang pagwawalang bahala sa territorial claim ng ating bansa, pinabayaan ng Administrasyong Duterte ang patuloy na pag-angkin ng China sa West Philippine Sea, at sinabi pa ng dating Pangulong Duterte na papayag siyang gagawing probinsya ng China ang Pilipinas.
Hindi siguro sanay itong mga gago na style ko sa kampanya. Gusto tayong gawain ng probinsya nila.
Maraming ang nagbigay ng conclusion sa dating Pangulo, na siguro daw napapakinabangan ng kanyang pamilya at ng kanyang mga alipores ang pagdikit nila sa China, na maari di umano'y ang pagtanggap ng dating Pangulong Duterte sa Gentleman Agreement between Xi Jinping ay may kabayaran. Sa madaling sabi, baka daw binayaran na ng China ang West Philippine Sea sa Administrasyong Duterte ayon pa sa mga usap-usapan.
Ang pagkawalang respeto ni dating Pangulong Duterte sa paniniwala ng pangrelihiyon kagaya ng paniniwala ng Kristiyanong Katoliko.
You are full of shit. Who is this stupid guy? I said, your God is stupid.
Matatanda ang pinagmumura ng dating Pangulo ang mga pari, mga papa ng relihiyong Katoliko, at ang kanyang pagsamba sa paniniwala ni Pastor Quiboloy.
I was not Kaya dapat yung mga pare magsabaw para maintindihan nila. O,
Matatandaan na si Pastor Apollo Quiboloy ang spiritual guidance ni dating Pangulong Duterte. Si Quiboloy ang pinakamayamang pastor sa buong Pilipinas, at baka mga hindi lang Pilipinas ang hawak ni Quiboloy na pinakamayamang pastor, at si Quiboloy kaya niyang gawin ang lahat pati politiko ay kanyang napapasunod, gaya ng sinabi ni Quiboloy na lahat ng kaluluwa ay dadaan sa kanya, kung iyong palaliman ang ganong salita, kaya niyang hawakan ang buhay ng isang tao.
Lalo na kung pumunta kayo sa langit na kasama niyo.
Yun ay dahil sa kanyang pera, kaya magmando ni Quiboloy kahit kaninong politiko na gustong magkapera at gustong manalo sa election.
Lalo na kung nakita niyo yung mansion ko doon. O sasabihin ko sa inyo, mansion ko doon, ilang beses ko nang pinuntahan yun.
Si Quiboloy ay kilala din na malapit sa China.
Ang doorknob ko doon.
Maraming naniniwala kay Quiboloy na nakikipaglaban sa komunistang grupong NPA, pero siya mismo ay malapit sa komunistang bansa. Magulo diba? Nakakalito diba? Kayang lituhin ng Duterte at Quiboloy ang paniniwala ng tao, sa pamamagitan ng pera, ang pagpapakalat ng disinformation at mga fake news gamit ang social media. At dito na tayo sa kung bakit patuloy ang halimuyak ng bango ng mga Duterte, at kung bakit patuloy na dumadami ang sumusuporta sa kanila. Una siguro ay dahil sa mga trolls at mga blogger, mas marami ngayon ang nanunood sa cellphone kung ikumpara nyo sa TV, kahit sumasakay ka man sa tricycle, jeep, bus ay pwede kang manood sa cellphone. Ang dating Pangulong Duterte ay may pinakamaraming blogger at trolls. Samahan pa ng SMNI ni Quiboloy na puro disinformation din ang pinalalabas na balita, at pinakabias na istasyon ng telebisyon sa bansa ay itong SMNI ng China at Quiboloy.
Ng 100 milyong pisong cyber libel case ni Senador Manny Pacquiao si Pastor Apollo Quiboloy, ang founder ng Kingdom of Jesus Christ Church sa Makati Prosecutor.
Ibabalita ng mga blogger at istasyon na SMNI ang mga magagandang ginagawa at nagawa ng Duterte administration noong panahon ni dating Pangulong Duterte, at hindi sila nagbabalita ng mga negatibong balita patungkol sa mga Duterte. Halimbawa, ang mga Build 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 program ng administration ni Duterte, ibinabalita ng blogger at ipopost ng mga trolls ng Duterte sa social media, katulad ng Facebook, TikTok at YouTube, na si Duterte ang nagpagawa ng mga ito. Samantala kung makikita mo sa mga record ng nagdaang administration ni Noynoy Aquino, ay nasimula na ang PPP project ng DPWH kagaya ng LRT, airports, mga kalsada at mga tulay at patapos na ang mga ito bago pa umupo si Duterte. Sa madaling salita, konting-konti na lang tapos na.
Huwag natin kalimutan, nasa game plan ng mga kalaban ng Daang Matuwid na paliitin ang mga tagumpay natin. Ang iba naman, gagawa ng mga pahayag upang angkinin ang ating mga pinaghihirapan. Pati yung mga buwabatikos sa traffic, pag in-inaugurate na po nila yung Skyway Stage 3 at iba pa mga proyektong pinagagawa natin, mantakin po nyo. Kung sila ang makachamba, no, at in-inaugurate nila doon, Siguro ho, may nakahanda na ngayon pa lang yung kanilang marker na nagsasabing sila nagpatayo nun. At sila ang susi sa paglutas ng trapiko. At sila rin ang pinakamakapal ang mukha.
You just wait. Ayaw ko mag-ano, but things will improve. Maybe, God willing, December, smooth sailing na. You don't have to worry about the traffic. Cubao and Makati is just about 5 minutes na. Kasi sa itaas na lang eh. Ginawa namin sa itaas, kaya dito wala na talaga eh. Mabutit na lang.
Na ang ibang mga PPP projects ng dating Pangulong Aquino. At ang iba aprobado na, at iba na simula na bago pa man umupo si Rodrigo Duterte. Pero kung ating makikita sa mga post ng mga blogger at trolls ni Duterte, na ang Pangulong Duterte daw ang nagpagawa, kung hindi ka talaga marunong mag-research, maniniwala ka talaga sa fake news ng mga troll ng Duterte at hahanga ka talaga kay Duterte. Ang sumunod siguro ay itong peking war on drugs ni dating Pangulong Duterte. Ang war on drugs ni Duterte, ang isa sa pinakahinangaan ng halos lahat ng Pilipino na katulad ko, syempre isa tayo, sa naniwala sa salitang kapag wala na ang illegal drugs sa bansa ay mawawala na ang karahasan at kriminalidad sa Pilipinas, pero ang nakakapagtaka lang dito ay kung bakit mga maliliit lang na mga taong involved sa illegal drugs ang nahuhuli at nakukulong, gayong ang mga malalaking drug lord na pangalan ay kaibigan pa ni Rodrigo Duterte. Kagaya na lamang ni Michael Yang, ang business advisor ng dating Pangulong Duterte na pinakasikat at kilalang drug lord ay kaibigan pala ni dating Pangulong Duterte. Ang pagpakulong kay Leila de Lima ay isa rin sa hinangaan kay Duterte. Dahil sa disinformation at fake news at recycle accuse at gawa-gawang ebidensya, ay nahatulan noon si De Lima ng pagkakakulong, at alam ng Duterte administration na maraming alam si De Lima sa mga kababalbalan na gawain ng Administrasyong Duterte, kaya ginawa nila Vitaliano Aguirre ng paraan para mapakulong si De Lima, at nagluto sila ng mga ebidensya na walang kaalam-alam si De Lima na pati driver niya ay kasangkot na pala sa nilulutong ebidensya nila Duterte at Vitaliano Aguirre, para maipakulong si De Lima. Ang mga pinatay sa war on drugs ni Duterte, katulad ni Nooy Mayor ng Albuera Leyte na si Rolando Espinosa, pinatay ang nasabing mayor sa loob ng kulungan, dahil sa di umano'y drug lord ito. Maraming haka-haka noon na kaya daw pinatay ang nasabing mayor ng Albuera Leyte, ay upang patahimikin at walang ikakanta kung sino talaga ang pinaka-drug lord sa Pilipinas, especially sa Visayas at Mindanao area. Siyempre dahil sa sobrang takot ng Duterte administration na madawit ang nooy Pangulong Duterte at umalingaso ang tunay na baho kung sino talaga ang tunay na drug lord, kaya ipinatumba ang mayor na si Espinosa, na lubhang hinangaan ng maraming Pilipino, na walang kaalam-alam sa katotohanan, na si Michael Yang na business advisor at kaibigan ni Duterte ang tunay na pinakamalaking drug lord sa bansa. Ang paghahabol noon ni Duterte sa mga small-time drug lord ay isang peke at kunyaring war on drugs, dahil pinapapatay niya ang maliliit na drug lord na ayaw makipag-alyansa sa negosyo nila ni Michael Yang. Sa madaling salita, ang lumalaban sa kanilang organisasyon ni Michael Yang ay kanya ito ipinapapatay at ipinakukulong. Ang sumunod ay itong kunyaring pakikipaglaban nila Duterte at Quiboloy sa komunistang grupo na NPA. Nililigaw nila Duterte at Quiboloy ang paniniwala ng mga tao. Kunyari magsasalita sila ng masasama laban sa komunistang grupong NPA, pero isa din sila sa nagpapakain sa nasabing grupo, ayon yan sa mga lumalabas na litrato na kasama ng mga NPA si Duterte. Dahil sa mga disinformation at fake news, maraming napapaniwala si Duterte, nagalit kuno siya sa mga komunistang grupo na NPA, pero ang katotohanan ito makikita naman sa mga litrato. Kilalang kaalyado ni Duterte ng China. At alam naman ng lahat na ang China ay isang komunistang bansa. Bakit maraming sa ating mga Pilipino ang naniniwala sa mapanlinlang paraan ni Duterte? At bakit mapasa hanggang ngayon maraming naniniwala sa kasinungalingan ni dating Pangulong Duterte? Kung inyong bubuksan ang iyong tunay na kaisipan, makikita nyo ang katotohanan. Katotohanang niloloko lang pala talaga tayo ng dating Pangulong Duterte. Ipinapakita ang kanyang magagandang nagawa, pero ang nasa likod nito ay puro panloloko at kasinungalingan.
Alam niyo ba na kahit pagsamasamahin mo ang halaga ng utang ng Pilipinas magmula noong panahon ni Emilio Aguinaldo, ay mas malaki pa rin ang ipinangutang ni dating Pangulong Rodrigo Duterte?
Sinasaluduhan kita.
At hanggang dito na lang muna ang mahahalagang impormasyon tungkol sa kung bakit marami ang naliligaw ng paniniwala ang mga kababayan nating Pilipino sa mga Duterte, at abangan ang susunod na video patungkol sa naturang issue. Panatilihin nating mapagmatyag, mapanuri at mapagpuna, at kung nagustuhan nyo ang video na ito, kung maaari lamang po ay paki-like, comment, paki-share at huwag kalimutang mag-subscribe sa aking channel para patuloy nyo mapanood ang mga video na makatotohanan. Maraming maraming salamat po mga kabayan, hanggang sa muli, mabuhay tayong lahat.